O, ma.
Oh.
Nandiyan na yung truck, dumating. Ha? Dito ka muna, bantayan mo muna si Cristel.
Oh, sige.
Magbubukas lang ako ng gate, ha?
Sige.
Nang dumating ang isang dump truck noong gabing iyon, dali-daling lumabas ng bahay si JR para salubungin ito at alalayang pumarada.
Kaliwa mo konti. Yan, kambyo mo. Sige, abante, abante. Abante lang.
Sa pag-andar ng truck, napansin ng driver na malambot ang lupa sa may kanang bahagi ng gulong. Ilang sandali pa, tuluyang lumubog ang gulong at tumagilid na ang truck. Ang kargang buhangin nito, mabilis na tumapon sa bahay ni na JR kung saan naroon ang kanyang mag-iina. Nang tumagilid ang truck at tumabo ng buhangin sa bahay ng pamilya ni JR, agad sumaklolo ang mga kapitbahay sa mga biktimang natabunan. Dahil wala pang rescue team na dumarating, tulong-tulong sila sa pag-angat ng mga bumagsak na kahoy at yero. Gamit lang ang kanilang mga kamay at pala, wala silang inaksayang oras sa pag-ukay para mahanap ang mag-iina. Ilang minuto lang, nakita si Jeneline. Agad-agad nilang dinala sa ospital ang biktima. Subalit hindi na ito umabot pa ng buhay. Samantala, ilang oras din ang nakalipas bago na ipaalam sa rescue team ang trahedya. Dali-dali silang pumunta sa pinangyarihan ng aksidente para masaklolohan ang hindi pa rin nahanap na mga musmos.
Yung tawag ng mga alas 2 ng past 2. Mga 2:30, na-receive namin ang tawag ng Santo Domingo. Ang sabi po sa amin, may natabunan daw doon sa Maria Clara. Yung pagdating namin, marami ng tao. Na-request namin na lahat ng mga hindi naman kailangan doon sa site, pinatabi namin ng sandali. Yung naitulong ng mga power tools namin, yung mga generator namin ng power tools, kasi hindi pwedeng gamitin ng kamay lang yun kasi mabigat na yun. Nagbagsakan kasi yung mga kahoy doon. Ginawa namin, yung kahoy na yun na daganan, inangat namin ng power tools namin kung tawagin yung ram. Yung tawagin yung mga angat, iangat namin yung mga nadaganan doon para makita namin kung ano yung nasa ilalim.
Alas 3:30 na ng madaling araw nang makita nila si JC sa ilalim ng mga kahoy at yero.
Yung unang victim na nakita namin, kamay eh. Tapos nakita na namin, doon na kami nag-concentrate. Inangat namin yun, nakita namin yung bata na yun. Hindi namin iniisip na buhay man yun o whatever happened kung ano nangyari sa kanya. Basta naisip namin siya at binigay namin sa dapat kumuha.
Pagkakuha kay JC, binigay nila ang bata sa ibang rescue team sa lugar para matutukan naman ang paghahanap kay Cristel. Ngunit sa kasamaang palad, binawian din ng buhay si JC. Matapos ang halos isang oras, nahanap na rin ang isa pang natabunang bata na si Cristel.
Dahan-dahan namin inangat yun na para kahit pa paano masurvive namin, pero sadyang hindi namin kaya masurvive na yun sa tagal na nang hindi siya makakahinga talaga.
Dito, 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 dito. May pulso pa! Pulso pa, may pulso pa! Pulso pa ba? Pulso pa!
Namatay ang biktima dahil sa suffocation dahil natabunan sila ng buhangin.